Kung atin niyang matatandaan noong taong dalawang libo at dalawa nang maganap noon ang isa sa big fight ng taon laban sa heavyweight division at ito ay sagupaan sa pagitan ina Lennox Lewis at Mike Tyson na ginanap sa Pyramid Arena in Memphis, Tennessee, United States of America. Sa laban na ito ay bigong ang masungkit ni Mike Tyson ang title belt ni Lewis na Unified World Title. Tinalo at pinabagsak nito sa round eight ang former undisputed heavyweight champion na si Mike Tyson. Ilan sandali bago maganap ang laban ng dalawang heavyweight fighter ay isang kababayan nating Pinoy ang naging undercard sa mega fight na laban at ito ay walang iba kundi ang ating pambansang kamao na si Manny Pacquiao kung saan dinipinsahan nito ang hawak niyang I B F Bantamweight title sa Colombian boxer na si George Julio. Sa laban na ito ay nasubukan ng husto ang tibay at puso ng Pinoy champion sapagkat ang kalaban nito ay ang dating nineteen eighty-eight Olympics gold medalist at former two-time bantamweight world champion. Ito ang dalawang beses na pagdepensa ni Pinoy champ Manny sa kanyang titulo, pero bago pa man maganap ang laban na ito ay una itong dinepensahan ng Pinoy fighter sa isa sa mga itinuturing na mandaraya na nakalaban ni Manny Pacquiao noon at ito ay ang taga-Dominican Republic na si Agapito Sanchez. Sa laban niyang yun ay hindi nakaligtas si Pacquiao sa pangdaraya ni Agapito na kung saan nakailang beses nitong tinamaan si Pacquiao ng low blow at headbutt. Sa kalagitnaan nga ng round ay itinigil na ang laban at idiniklarang draw dahil sa dami ng mga illegal punches at ilang mga head clash. Balik tayo kay George Julio, bago mag-umpisa ang round ay kita sa mukha ang kumpiyansa sa Colombian fighter na patawa-tawa pa at tila minamaliit si Kabayan Pacquiao. Samantalang ang ating pambato naman ay kitang handa at kondisyon sa laban. Sa unang round ay naging maingat ang Colombian fighter samantalang si Manny naman ay nagpakita agad ng pagiging agresibo sa laban. Nagpakawala ito ng mga suntok na sa sobrang lakas ay maririnig mo na lumalagapak at nanonood sa sa mukha ng Colombian fighter.
More protected this time, perhaps. Freddie says he would like for Pacquiao to learn to foul a guy back when he fouls him. But Pacquiao's too sportsmanlike to do so, he says.
Well, I can't imagine anyone fouling me when I were fighting that many times, me not like get one back. Uh, so this must be a real good kid.
Big left hand by Pacquiao. Julio stops him in his tracks there with a left-hand counter. Both fighters using their jabs early, and I, I think Pacquiao has already gotten some of Julio's respect for his power.
I think so. You could see that Julio has got a concerned look on his face. You can see a little bit of strain in his eyes when he gets hit with some of those punches. Pacquiao can punch.
When you come up to a hundred twenty-two from one eighteen and you get Manny Pacquiao in your third fight in the division, you may be biting off something more than you can chew. But Julio has a lot of knowledge and a lot of graft. Oh, big left hand by Pacquiao.
And he got countered by a nice left-hand counter by Julio.
Sometimes the first couple of punches might rock you, but then you taste the power and sort of get used to it, right, Bobby?
Well, you know, there are times that you can sort of adjust to it, but if you get caught one of those and you're not looking, I'll tell you what, your legs come right out from under you. And they catch you looking, boy, oh boy, it hurts so much more.
Pacquiao with a body shot after missing with the wild right hand. You can see what a big hitter Pacquiao wants to be. Throws every punch with aggressive intentions. Julio, a little bit more of a change-up artist, and holding his own now after a rough first minute.
One of the things, there's a beautiful straight left hand by Pacquiao, but one of the things that's helping Julio is that jab. He's well setting the combinations on Pacquiao. Pacquiao saying it was an elbow.
And there's a low blow. So already an elbow and a low blow.
Bago matapos ang huling segundo ng round ay nagpakawala si Pacquiao ng uppercut na tumama ng solid sa panga ng Colombian fighter na sa sobrang lakas ay tila humiwalay ang kaluluwa ni Julio.
When you punch that hard, as Pacquiao is, it takes a lot to start those punches.
Oh, that's a huge left-hand shot. And the right-hand shot.
As I was saying, it takes a lot of energy to start those punches. If you don't hit something, it takes the same amount of energy to stop them, and you could get prematurely fatigued. You have to make those punches hit something.
Body shot by Pacquiao. Julio seems a little bit flustered by Manny's power. And the first round.
Sa sobrang lakas na tumama sa Colombian fighter ay tila nasaktan ito at halatang hindi pa masyadong nakaka-recover, kaya naman sa simula ng round two ay hindi na nagpatumpik-tumpik pa si Pacquiao at nagpaulan ito ng mga halimaw na kombinasyon na nagpabagsak sa Colombian fighter bago tinapos ang laban.
And you heard Julio's corner saying, hit him in the belly. And down goes Julio.
It was a perfect execution of what he was told in the corner. Double jab and throw a left hand. He did it. Look what we see.
The kid listens.
Freddie Roach told him to go in behind the double jab and follow it up with the left hand. Did it twice in a row. The second one dropped Julio.
This is some, some prospect, Bobby. To me, he's every bit as exciting as Prince Naseem Hamed.
He really is. He can punch. He can take a punch. He's aggressive, and he loves to fight.
Okay. Second knockdown of Julio. No three knockdown rule in effect.
I think Julio's gonna have trouble finishing this round. I really do.
Julio trying to fight his way back. A little grabbing and holding might be the thing to do. Pacquiao's just getting ready to swing away again. And Bill Clancy's seen enough. Devastating second round T K O for Manny Pacquiao. What a comeback from the misfortune of San Francisco.
Dahil sa impresibong panalo nito via technical knockout sa round two kontra sa Colombian fighter na si George Julio ay talaga nam maraming boxing fans noon ang napabilib sa ating pambansang kamao na si Manny Pacquiao, kaya naman unti-unti na itong nakilala sa Amerika. Labis ang saya ni Pacquiao noon at ang best friend nitong si Buboy Fernandez sa pagkapanalo nito na napasabi na lang na.
Thank you, Lord. Buhay Pilipinas! Thank you.
Matapos matalo ng Colombian fighter laban kay Pacquiao ay tila inalat ang career nito sa boxing dahil matapos lamang ang isang taon ay muli itong lumaban at hinarap nito ang Mexican fighter na si Israel Vasquez, ngunit sa kasamaan palad ang natalo ito via technical knockout sa round ten. Dahil dito ay tuluyan nang nagretiro ang two-time world champion na si Jorge Julio sa record na forty-four na panalo thirty-two dito ay natapos via knockout at may limang talo. Samantala mabalik tayo kay Agapito Sanchez. Kung si Jorge Julio ay tila minalas sa kanyang boxing career, ay mas matindi pa ang nangyari kay Agapito Sanchez sapagkat matapos ang laban nito noon laban sa ating pambansang kamao ay mukhang maaga itong kinarma mula sa kanyang mga pandarayang ginawa nito. Mahigit dalawang taon hindi nakalaban sa boxing at tinanggal pa ang hawak nitong double belt ito ay matapos bumagsak sa isang A exam bago ang kanyang laban kontra kay Joan Guzman noong dalawang libo at dalawa. Sa mga sumunod na taon ay nakabangon panman si Agapito at lima sa pitong huling laban nito ay naipanalo pa niya, ngunit makalipas lamang ang dalawang buwan matapos ang laban nito kontra kay Edison Torres ay isang masamang balita ang bumungad noon sa mundo ng boxing ay ito ay ang pagpanaw ni Agapito Sanchez. Ayon sa mga nakakita ay nasangkot ito sa isang kaguluhan sa isang bar malapit sa kanilang tinitirhan.
Natapos ang career ni Agapito na may record na thirty-six na panalo, eighteen dito ay natapos via knockout at may labing isa talo.